Another day, another update tayo, no, mga boss. So ngayon ay mag-update tayo sa mga available natin dito sa ating fish farm, no. So mga boss, sa mga gusto mag ano dyan, mga pet shop, no, around Cavite. So may binibenta tayo mga aquatic plants mga boss, wholesale. So umabot lang to ng ten each, no. four to five stem na nakabalot na siya mga bossing. So ito yung sample lang mga boss. Ito yung mga sample. Yan, ayan, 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 at marami pa mga boss. So yung available natin is mga aquatic plants mga bossing. So ten each lang to per bundle. So may minimum tayo mga bossing, no? Kasi wholesale price, wholesale price naman yun mga boss. At ayun yung mga available natin, mga Ludwiga, mga Stricta, Pennywort, um, Ludwiga Red, Ludwiga Mini. May mga bako pa din tayo. And marami pa mga boss. Then update tayo dito sa loob ng ating isdaan mga bossing. So update natin yung mga per out natin ng mga guppy and balloon molly mga boss. So ito, konti na lang itong mga red chili platina, red chili balloon platy natin ng mga boss. So ito mga bossing, eh, binibenta ko na lang ng thirty each. So bakit thirty each mga boss? Kasi mga male na lang to mga bossing. So pang outcross na lang at pinapaubos ko na lang talaga mga boss. Ganyan. At ito to mga boss, itong mga E B M natin ay pinapaubos ko na rin mga boss. For take all na lang to mga bossing kasi gagamitin ko yung mga aquarium. So yun, eh, meron tayong update dito sa ating E B M mga boss. Ay, yung mga E B M natin available mga bossing. So sa mga gusto mag-avail, no? So eh, P M nyo lang ako dito sa ating F B page, Carl-AquaLife. Location natin is Naic, Cavite mga bossing. So paalala lang, nag-ship lang tayo via J R S, no? Around Luzon lang tayo mga bossing. So hindi ako nakapag-ship sa Visayas at Mindanao. So yun, proceed tayo mga boss. At meron tayo dito mga rose gold na balloon molly mga bossing. So may dalawang large tail and may kadalasan ay round tail. Ito paputok na to mga bossing, oh. So kunin nyo lang to mga boss. Bigay ko sa inyo ng saktong price lang mga boss. Then, ano pa ba mga available natin? So, ito mga bro, bo, bro, bro. Mga bossing, ito yung mga P-Dirt. No, by pair or by trio mga bossing. So, ang pair natin ito ay two fifty, ang two fifty, ang trio naman ay three fifty mga boss. So, solid na yan mga bossing. Malalaki na din yung ear. At hindi pa sila masyadong breeder size. So, napakatitindi pa sumundot nan mga bossing. Next mga boss, ito. Ito yung mga guppy natin mga boss. So, meron tayo available na red, uh, metal red lace mga bossing. So, ayan, metal red lace. Ayan mga boss.
Ayan, metal red lace mga bossing, by pair or by trio. And E B M, ito pinapaubos na natin din yan. Ah, ito Blue Dragon mga bossing, Blue Dragon snake skin. So ayan, mura ko lang ito ibibigay mga bossing. Ayan. Next is itong Tuxedo Koi. Ayan mga boss, Tuxedo Koi mga bossing. So goods na goods yan. And ito naman ay Albino Platinum Koi. O, sa mga gustong kumuha ng Albino Platinum Koi mga boss, P M P M lang mga bossing. Then ito H B R R T, kaka-harvest lang natin. And ito bago mga boss, uh, metal ay Silverado Blue Tail mga bossing. Yan mga boss, may kasama ng P-Dirt. Pero all, all male yan mga bossing. Ayan, Silverado, Silverado Blue Tail. So may natitira pa dito tayong mga albino blue topaz. Ayun, at napunit na yung isang male. Hindi ko alam bakit, bakit nagat. So one pair and one trio yung available natin dito. Pero pwede natin i-take all yan. Pa-take all natin sa inyo kung gusto nyo. Then to, pinapaubos na rin natin to. Papa-take all na rin natin tong strain na to. Tong Yellow Tiger Mosaic mga bossing. So sa mga gusto magpa-take all, marami tayong available nan. So bibilangin ko na lang male and female. Dwarf Blue Panda, marami din tayo mga boss. Kaso wala na dito. Nandun pa yun sa batya. Then ito, tong Singa Blue. By pair mga bossing, available tayo. Singa Blue, Singa Blue mga boss. Available tayo by Singa Blue no mga boss, by pair. Then ito, wala na pala itong laman, sold out na. Then sa balloon molly mga bossing, meron tayo available na Lemonade Ninja. Ayan. So Lemonade Ninja mga boss, taba na nun no, pa-drop na. Ayan, Lemonade Ninja, Lemonade Ninja mga bossing, meron tayo available. Meron din tayo available na Lemonade Ninja na gold. Ayan mga boss, solid yan mga bossing. Kaya i-get nyo na mga boss. So yun, and meron din pa tayong available, I think dito, Platinum Gold. Ayan mga boss, Platinum Gold mga bossing, meron pa tayo available dito. Ayan. And Lemonade Ninja na yata yung iba. Then isa na lang yung available natin na strain na guppy na nandito. Lumilipad pa yung manok. Ah, ito, dalawa pa. Ito pa yung isa mga boss. So hindi ko pa lang nalalagay sa ating mga five gallon aquarium tank. So ito yung magenta mga bossing. So by pair lang. Kita nyo naman mga boss ay konti lang yung female natin at marami yung male. So by pares lang mga boss. Ah, ito yung tinatawag na magenta. Huh? Magenta. Next, ito na yung last na strain natin na pour out is itong Albino Japan Blue Red Tail mga bossing.
Ayan. So may mga pang out na din tayo sa susunod mga boss na guppy. O abang-abang na lang to mga magkakaroon ulit tayo ng ano, half black yellow, metal red lace, metal red lace, dem. Ayan, kumukulay na yung mga dem natin. Be dirt, be dirt. Ito yung mga next batch ng ating mga blue, dwarf blue panda. At marami pa doon na dwarf blue panda. H B R T mga boss, sa susunod meron na tayong available. Ayan. Then meron din tayong available susunod na mga gold, ano tawag dito? Go, gold cobra double sword. At ayun, nagtatampo yung molly natin na malaki doon. Oh. Baka manganganak na din. Yan, dalawang batch yan, gold dob-, double sword. So check pa natin dito mga boss kung meron pa tayong available na per, per out. Oh. So I think wala na mga boss, yun lang yung mga available natin. Kasi ito, female na to ng mga ano, um, tawag dun? Ng Singa Blue. So ito iba pang strain natin ng mga Blue Panda, yung double sword tail na mga ano. So yun muna yung update natin sa pour out natin mga boss. At sa mga gusto mag-avail, no, ayan na ulit. <laughs> So ulitin ko lang ulit mga boss. Ito, location natin is Naic Cavite. Kailangan natin natin yung medyo okay na sticker. So location natin mga boss is Naic Cavite. So Carl-AquaLife yung ating F B page, yun yung mga contact. So sa mga gusto mag makabili, no? So nag-ship tayo via J R S. So around Luzon lang tayo, Luzon only mga boss. Ibig sabihin hindi tayo nakapag-ship sa Visayas at Mindanao mga bossing. So sa mga malapit sa Cavite, so ayan, P M nyo na lang ako mga bossing. Kasi yan, sakto lang yung mga stock natin ng mga guppy. Ayan, balloon molly. So yun muna ang update natin dito sa ating mga isda, no mga boss. So mga aquatic plants mga boss, baka may mga kakursanada ulit. P M nyo lang ako mga bossing, wholesale price mga pet shop. So yun lamang mga boss. Peace!